Sa bayan ng San Rafael, may isang taong kilala sa buong lalawigan, si Mang Tonyo. Kilala siya hindi lang sa kanyang tindig na parang hari ng daan, kundi dahil na rin sa kanyang kutsero. Kahit na nasa edad 50 na siya, ang kanyang katawan ay matikas pa rin. Ang mga bisig niya ay matitikas na tila gawa sa bato, palatandaan ng matagal na paghawak sa pisi ng kabayo. Ang kanyang mukha ay may lalim, punong-puno ng mga guhit na parang mapa ng kanyang mga karanasan, ngunit ang mga mata niya ay laging buhay, laging may kinang ng saya. Si Turo ang kanyang kabayo. Hindi lang ito isang ordinaryong kabayo. Si Turo ay malaki, matipuno, at may kinang na balahibo na parang ginto kapag tinatamaan ng sikat ng araw. Ang ugali ni Turo ay matatag, at ang kanyang bilis ay walang katulad. Sa kanilang daan, parang nagsasayaw sila. Ang bawat hakbang ni Turo ay sumasabay sa indayog ng latigo ni Mang Tonyo, na pumipitik sa hangin pero hindi tumatama sa hayop. Sabi ng mga matatanda, ang bilis ni Turo ay parang hangin. Kung sa pakikipagkarera, walang tatalo sa kanya. Isang araw, nagkaroon ng pista sa San Rafael. Parang isang eksena sa pelikula, umaga pa lang, punong-puno na ang mga daan ng mga tao. Ang bawat sulok ay buhay, may ingay ng mga tawanan, sigawan, at kantahan. Nakaayos na ang mga makukulay na banderitas, at ang amoy ng iba't ibang pagkain ay humahalo sa simoy ng hangin. Ang Kabanata 1, ang makisig na kutsero ay nagsisimula sa isang maingay na umaga. Napuno ang plaza ng mga tao. May mga nagtitinda ng pagkain, may mga bata na naglalaro, at may mga nagkukwentuhan. Pero ang lahat ay tumitigil at tumitingin kapag dumaan ang kalesya ni Mang Tonyo. Hindi na bago sa kanila ang matikas na kutsero. Araw-araw, dinadala niya ang mga pasahero sa palengke. Pero ngayong araw, kakaiba ang kanyang itsura. Nakasuot siya ng isang puting barong na bagong laba, at ang kanyang buhok ay mayroong kaunting pomada. Ang kanyang kutsero ay malinis, at ang mga upuan ay may makulay na tela. Si Turo naman, mas lalo pang makisig. Ang kanyang balahibo ay kumikinang, at ang kanyang buntot at buhok ay may makulay na ribbons. Ang mga tao ay nagbubulungan habang dumadaan sila. "Ayan na si Mang Tonyo. Ang gwapo niya talaga," sabi ng isang matanda. "Sana, ganito rin ang asawa ko," sagot ng isa. Ang mga bata naman, sumasabay sa indayog ng tunog ng kabayo.
Sumisigaw sila, "Turo, Turo, ang bilis mo." Nakarating si Mang Tonyo sa palengke. Parang artista siya, na naglakad sa gitna ng maraming tao. Ang bawat isa ay bumabati sa kanya. "Magandang araw, Mang Tonyo. Ang pogi mo ngayon, ha?" "Naku, Mang Tonyo, parang binata ka pa rin," sagot ng mga tindera. Si Mang Tonyo naman, ngumingiti lang. Ang kanyang mga mata ay nagkikinang sa tuwa. Pagkatapos ng kanyang gawain sa palengke, si Mang Tonyo ay dumiretso sa plaza. Mayroon dong isang matandang babae, si Aling Painang, na nakaupo sa isang silya. Nakasuot siya ng isang luma na damit. Ang mga mata niya ay malungkot, at parang may malaking problema siya. "Aling Painang, ano po ang problema?" tanong ni Mang Tonyo. "Parang malungkot ka ngayon." Sumagot si Aling Painang, "Mang Tonyo, ang anak ko ay may sakit. Kailangan niya ng gamot, pero ang pera ko ay hindi sapat." Kinuha ni Mang Tonyo ang kanyang pitaka. Kinuha niya ang lahat ng kanyang pera. "Aling Painang, kailangan mo ito. Huwag ka mag-alala, magkakaroon pa ako ng kita mamaya." Ang mga tao ay nanunood. Ang lahat ay tahimik. Ngunit pagkatapos, parang bumuhos ang mga papuri. Ang bait ni Mang Tonyo. Siya talaga ang puso ng San Rafael. Ang lahat ay pumapalakpak. Sa araw na iyon, si Mang Tonyo ay hindi lang isang kutsero. Siya ay isang bayani, isang taong may malaking puso, at isang taong handang tumulong sa iba. At si Turo, siya ay hindi lang isang kabayo. Siya ay kaibigan, kaagapay, at kasama ni Mang Tonyo sa bawat daan ng buhay. Sa pagtatapos ng araw, ang dalawa ay naglalakad sa daan. Ang araw ay lumulubog na, at ang kalangitan ay may kulay orange. Ang bawat hakbang ni Turo ay tila song.